Mga paraan na hindi kailangan ng sobra-sobrang effort, pero kapag ginawa mo ng tama, siya na mismo ang mag-iisip ng tungkol sa'yo kahit wala ka. Isipin mo na lang, isang simpleng galaw, isang tamang salita, o isang maingat na diskarte ay maaaring magpaikot sa emosyon ng isang babae. Hindi niya ito agad mapapansin pero mararamdaman niya. Aniyo siya no magiging dahilan kung bakit hahanap-hanapin ka niya. Kapag na-master mo ang ganitong klaseng diskarte, hindi mo na kailangang maghabol dahil kusa kang hahabulin. Kaya sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang 10 diskarte para maadik ang babae sa lalaki ng hindi halata. Kapag natutunan mo ito, magbabago ang pananaw mo kung paano makuha ang atensyon at emosyon ng isang babae at hindi mo na kailangang magmakaawa para lang mapansin. Kung gusto mong manatiling buhay ang Darkness of Truth at patuloy kaming makagawa ng mga video tungkol sa dark psychology at mga sikretong ugali ng tao, maaari mong ipakita ang suporta mo sa pamamagitan ng Super Thanks. Sa simpleng pindot mo lang, tinutulungan mong mapanatili ang channel na ito para mas marami pa tayong maibahaging kwento, aral, at katotohanan na hindi madalas pinag-uusapan. Hindi lang ito donasyon, kundi simbolo ng pagtitiwala at suporta. Sa bawat super thanks na ibinibigay mo, sinasabi mong ituloy nyo to, kailangan pa namin ng ganitong content. Maliit man o malaki, malaki ang epekto nito. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit nananatiling buhay ang Darkness of Truth. Number 1. Misteryosong presensya. Nung nasa Mang Inasal pa ako, napansin ko na hindi lahat ng bagay tungkol sa akin ay kailangan kong ipakita. Hindi ko agad ikinukwento lahat ng detalye ng buhay ko sa mga katrabaho, lalo na sa babaeng gusto ko. At dito ko nakita ang epekto ng pagiging misteryoso. Imbes na ilatag lahat, mas pinili kong may mga bagay na hayaan niyang siya mismo ang makadiscover tungkol sa akin. Ang psychology dito ay simple. Kapag masyadong available ang lahat ng impormasyon tungkol sa'yo, nawawala ang thrill. Pero kapag may konting misteryo, natural na nagkakaroon ng curiosity. Ang babae, lalo na kung interesado, ay magsisimulang magtanong, mag-obserba, at unti-unting iisipin ka kahit wala ka. Sa modernong panahon, makikita natin ito sa mga taong hindi masyadong aktibo sa social media. Kapag hindi nila ipinapakita lahat, nagiging mas intriguing sila. Ang hindi nila ipinopost ay mas nakakaakit kaysa sa ipinapakita nila. Kaya kung gusto mong maakit ang babae, huwag mong ibuhos lahat ng detalye agad. Ipakita mo lang ang sapat para mahuli ang interes niya. Isang halimbawa dito ay si Keanu Reeves, na kilala sa pagiging low-key. Hindi niya masyadong inilalantad ang pribadong buhay niya, at dahil dito, mas marami ang nahuhumaling at curious tungkol sa kanya. Hindi dahil wala siyang ginagawa, kundi dahil pinipili niyang huwag maging bukas na libro sa lahat ng oras. Pwede mong gamitin ang diskarte na ito sa simpleng paraan. Kapag nag-uusap kayo, huwag mong agad sagutin ang lahat ng tanong niya ng diretsyo. Bigyan mo ng konting bitin para siya mismo ang gustong maghanap ng sagot.
Halimbawa, kapag tinanong ka kung bakit ka laging busy, pwede mong sabihin, "May mga bagay lang akong inaasikaso na importante sa akin." Hindi mo na kailangang ipaliwanag lahat. Sa ganitong paraan, ang babae ay hindi mo sinusuyo ng diretsyo, pero unti-unti niyang nararamdaman na gusto ka niyang makilala pa. At doon nagsisimula ang proseso ng pagka-adik, hindi dahil binigay mo lahat, kundi dahil iniwan mong may bagay na siya lang ang makakadiskubre. Number 2, emotional mirror. Habang nasa Mang Inasal pa ako noon, napansin ko na malakas ang epekto kapag marunong kang i-reflect or i-mirror ang emosyon ng isang tao, lalo na ng babae. Kapag malungkot siya, hindi mo kailangan agad magbiro para pasayahin siya. Minsan, sapat na yung iparamdam mong nauunawaan mo ang pinagdadaanan niya. Kapag masaya siya, sumabay ka sa energy niya. Ang ganitong paraan ay nagdudulot ng malalim na connection dahil pakiramdam niya, tunay mo siyang nauunawaan. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional mirroring. Kapag ang tao ay nararamdaman na pareho kayo ng wavelength, mas mabilis siyang magkakaroon ng trust at attraction. Ang babae ay mas na-attract sa lalaki na parang gets siya kaysa sa taong laging nasa sariling mundo. Kung titignan natin sa kasaysayan, maraming great leaders ang gumamit ng teknik na ito. Halimbawa, si Princess Diana, kahit saan siya pumunta, lagi niyang ginagaya subtly ang kilos at emosyon ng kausap niya, kaya damang-dama ng mga tao ang connection. Kaya hindi nakakapagtaka na minahal siya ng masa. Pwede mo rin itong i-apply sa simpleng sitwasyon. Halimbawa, kung nagkukwento siya tungkol sa stressful niyang araw, imbes na sabihin mo agad ng "okay lang yan," mas epektibo kung sabihin mo ng "gets ko yung nararamdaman mo, kasi minsan ganyan din ako." Doon niya mararamdaman na hindi lang siya nag-iisa. Ang teknik na ito ay hindi halatang diskarte, kasi natural lang siya kung tama ang intensyon. Pero ang epekto nito ay malakas. Mas lalo siyang magiging comfortable sa'yo, mas lalo siyang magkukwento, at mas lalo siyang hahanap ng presensya mo kasi ikaw yung taong nakakaintindi sa kanya. Kapag ang babae ay nararamdaman na hindi niya kailangang magsuot ng maskara, kapag kasama ka, unti-unti siyang maadik sa pakiramdam ng pagiging totoo. At sa dulo, hindi lang ikaw ang habol niya bilang lalaki, kundi yung emotional comfort na dala ng presence mo. Kaya tandaan, hindi mo kailangang maging pinaka-funny o pinakatalino sa room. Kung marunong kang maging emotional mirror, dun ka mas hahanapin ng babae. Number 3, consistency. Habang mas nagkakilala kami sa trabaho, napansin ko na mas madalas na siyang nagsasalita tungkol sa personal niyang buhay. Ikinukwento niya ang mga problema niya sa pamilya, pati mga pangarap niya sa hinaharap. Doon ko na-realize na hindi na basta simpleng coworker. Ang tingin niya sa akin, nagkakaroon na kami ng mas malalim na connection. May isang gabi, pagkatapos ng closing shift, naglakad kami pauwi.
Doon ko naramdaman na mas komportable na siya sa presensya ko. Hindi ko siya pinilit magsalita, pero siya mismo ang nag-open up. Dito pumapasok ang diskarte na mahalaga para makuha ang tiwala ng babae. Presence without pressure. Ang pagiging consistent sa pakikinig at pag-unawa ang nagpatibay sa closeness namin. Hindi ko siya sinasagot agad ng advice, kundi pinaparamdam ko lang na safe siya kapag kasama ako. Sa psychology, ito ang tinatawag na emotional safety, at ito ang nagiging dahilan para bumuo ng attachment ang isang tao. Lumipas ang mga linggo, nagiging natural na ang pag-text niya sa akin kahit wala kaming trabaho. Simple lang mga "kumain ka na?" o kaya "ingat ka sa uwi." Pero kung titignan mo, ito na yung signs na may attraction na nabubuo, hindi halata pero ramdam mo. Hindi ito nangyari dahil sa sobrang effort o paghahabol, kundi dahil sa tamang approach, calm, confident, at laging nandyan sa oras na kailangan siya. Ang ganitong klase ng koneksyon ang madalas na nauuwi sa romantic attraction. Kaya kung gusto mong magkaroon ng impact sa babae, tandaan mo ito, huwag kang magmadali. Ang tunay na diskarte ay yung marunong magpatibay ng tiwala at connection kasi yan ang hindi kayang tanggihan ng kahit sino. Number 4, pagpapakita ng small gestures. Habang tumatagal, napansin ko na yung mga simpleng bagay pala ang mas tumatama sa puso ng babae. Isang beses, nag-overtime kami pareho sa Mang Inasal. Pagod na pagod siya, kaya inabot ko lang yung bottled water na binili ko kanina. Akala ko simpleng bagay lang yon, pero ngumiti siya ng totoo, yung tipong smile na alam mong galing sa puso. Doon ko natutunan na hindi mo kailangan gumastos ng malaki o gumawa ng engrandeng surprise para mapansin ng babae. Ang maliliit na gestures tulad ng pagbukas ng pinto, pag-alala sa maliliit na detalye tungkol sa kanya, o pagbibigay ng simpleng comfort sa oras ng pagod, malaki na ang epekto. Ayon sa psychology, tinatawag itong reciprocity principle. Kapag nakakatanggap ng kindness ang isang tao, natural silang nagkakaroon ng tendency na magbigay din pabalik. And sa kaso ng mga babae, yung simpleng concern na ipinapakita mo, nagiging spark yon para mas maging attached sila. Naalala ko pa, minsan nagkwento siya na gusto niya ng specific na snack. After ilang araw, bumili ako at inabot ko sa kanya bago magsimula ang shift. Ang liit lang ng bagay, pero para sa kanya, malaking bagay na naalala ko pa. Doon ko nakita sa mga mata niya na iba na yung tingin niya sa akin. Ang mga ganitong simpleng aksyon, kapag paulit-ulit at genuine, lumilikha ng pattern. At yung pattern na yon ang nagiging dahilan para isipin ng babae, iba siya sa lahat. Kasi kahit maliit na bagay, pinapahalagahan niya ako. Kaya kung gusto mong maakit ang babae, huwag mong isipin na kailangan lagi ng malalaking moves. Ang consistency sa small gestures, yun ang mas nagiiwan ng tatak kaysa isang beses na grand gesture. Sa huli, hindi mo lang ipinapakita na interesado ka, kundi ipinaparamdam mo na marunong kang mag-alaga. At yun ang quality na hinahanap ng karamihan sa babae, isang lalaki na, kahit sa maliliit na paraan, kayang magparamdam ng tunay na value.
Number 5, pagbibigay ng sense of humor. Habang nagtatrabaho kami noon sa Mang Inasal, mapapansin mo kung gaano kabigat minsan ang shift. Minsan parehong pagod at stressed ang lahat. Pero napansin ko, kapag nagbibitaw ako ng simpleng biro o kwela lang na banat, nagiging magaan ang atmosphere. At yung babae na gusto ko noon, palaging natatawa kahit simple lang yung joke ko. Doon ko nakita na ang sense of humor pala ay isa sa pinakamabisang paraan para mas mapalapit sa isang babae. Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong maging stand-up comedian. Ang mahalaga ay marunong kang magbigay ng good vibes sa paligid mo. Ayon sa psychology, ang humor ay nakakapag-release ng dopamine, isang happy hormone, na nagiging dahilan kung bakit gusto ng tao na ulitin-ulitin ang pakikipag-usap sa iyo. Kung nakakapagpa-smile ka ng babae, nagkakaroon siya ng reason para hanapin ka pa. Isang beses, nagkamali ako ng lagay ng order sa tray at imbis na mahiya, ginawa ko na lang biro. "Kung sa'yo ko ba ilalagay ito, masasarapan ka agad?" Tawa siya ng tawa at mula noon, parang naging mas comfortable siya kapag kausap ako. Ang humor din ay hindi lang tungkol sa jokes. Kasama dito ang pagiging playful at witty sa mga sagot. Halimbawa, kapag tinanong ka niya kung bakit ang dami mong energy kahit pagod na, pwede mong sagutin ng "Secret diet ko lang yan. Ikaw ang dahilan." Simple pero may dating. Bukod pa dito, humor ay nagpapakita rin ng confidence. Kapag kaya mong gawing magaan ang isang awkward na situation, nakikita ng babae na hindi ka madaling matibag ng pressure. At yun, malaking turn on para sa kanila. Ang lalaki na may humor ay nagiging mas memorable. Kasi hindi lang siya basta nandyan, kundi siya yung nagbibigay ng saya at kaligayahan sa moments na stressful o boring. At kapag nasanay ang babae na ikaw ang nagpapasaya sa kanya, dun magsisimula yung attachment, yung tipong hahanap-hanapin ka niya kahit wala ka. Kaya tandaan, hindi kailangang maging clown para maging effective. Ang mahalaga ay genuine ang pagpapatawa, natural ang flow at hindi offensive. Dahil sa dulo, ang babaeng natatawa sa'yo, madalas siya rin yung mas mabilis mahook sa presensya mo. Number 6. Mystery at pagpapakita ng limitadong side. Habang tumatagal yung pagkakaklose namin sa Mang Inasal, napansin ko na parang gusto niya palaging may alam tungkol sa akin. Saan ako pupunta? Sino kasama ko? Ano ginagawa ko after shift? Pero hindi ko lahat sinasabi. Hindi dahil ayaw ko, kundi dahil mas maganda kung may konting misteryo. At doon ko nakita na mas lalo siyang na-curious sa akin. Ayon sa psychology, ang utak ng tao ay natural na na-attract sa bagay na hindi pa buo ang impormasyon. Ang tawag dito ay Zeigarnik effect, mas naiisip at naaalala ng tao yung bagay na hindi pa tapos o hindi pa kumpleto. Kaya kapag hindi mo agad binubuhos lahat ng kwento tungkol sa buhay mo, mas lalo siyang nag-iisip tungkol sa'yo. Isang beses, tinanong niya kung bakit hindi ako sumama sa after-work bonding. Ngumiti lang ako at sabi ko, "May inaasikaso lang akong importanteng bagay."
Hindi ko na dinetalye. At alam mo ba, kinabukasan, siya mismo nagtanong ulit kung ano yung ginawa ko. Ibig sabihin, tumatak sa isip niya. Ang pagiging misteryoso ay hindi pagiging snob o cold. Ang ibig sabihin lang nito, marunong kang magtira ng parte ng sarili mo na hindi madaling makuha ng kahit sino. Ito yung nagiging dahilan kung bakit special yung oras na ibinabahagi mo sa kanya. Psychologically, kapag hindi ka open book, nagiging challenge ka sa isip ng babae. At alam natin, ang challenge ay nakaka-excite. Gusto ng tao yung may thrill, yung hindi laging predictable. Kaya kung kaya mong i-balance ang pagiging open at pagiging misteryoso, mas lalo siyang mahuhulog. Sa experience ko, yung mga simpleng hints na binibigay ko sa kanya tungkol sa goals ko sa buhay, pero hindi ko agad lahat sinasabi. Yun ang naging dahilan para siya mismo yung magtanong at magpakita ng effort na kilalanin ako. At sa huli, mystery works kasi hindi lahat nakukuha ng sabay-sabay. Mas masarap yung proseso ng discovery. At kung ikaw yung taong gusto niyang unti-unting kilalanin, ibig sabihin ikaw yung taong hahanap-hanapin niya araw-araw. Number 7, pagbibigay ng emotional anchor. Habang lumilipas ang mga araw sa trabaho, napansin ko na kahit marami kaming kasamahan, sa akin siya madalas lumalapit kapag may problema. Minsan, nagkwento siya tungkol sa stress niya sa bahay, at imbes na bigyan ko lang ng simpleng advice, nakinig ako ng mabuti. Doon ko na-realize na kapag ikaw yung taong kaya niyang sandalan sa emosyonal na paraan, mas lalong lalalim yung koneksyon niyo. Sa psychology, ito ay tinatawag na emotional anchoring. Ibig sabihin, kapag madalas ka niyang nakakausap sa panahon ng hirap o saya, ikaw mismo ang nagiging anchor ng emosyon niya. Kapag naiisip niya yung moments na napagaan mo ang pakiramdam niya, natural na ikaw din ang maaalala niya tuwing maghahanap siya ng comfort. Isang gabi, pagkatapos ng closing shift, nagkwento siya ng lungkot tungkol sa pamilya niya. Simple lang ang ginawa ko, pinakinggan ko siya at sinabihan ng, "Nandito lang ako. Alam mo ba, kinabukasan, mas naging malapit siya sa akin. Para bang ako na yung naging safe space niya." Karamihan ng lalaki, ang gusto agad ay maging exciting o nakaka-thrill. Pero ang hindi nila alam, mas malalim pa ang epekto kapag naging emosyonal na sandigan ka. Kasi hindi lang attraction ang naitatayo mo, kundi tiwala. At kapag may tiwala, mas mahirap ka niyang bitawan. Psychologically, ito yung nagiging dahilan kung bakit nagiging addictive ang presence mo sa buhay niya. Kasi hindi ka lang basta kasama sa masasayang oras, kundi kasama rin siya sa bigat ng buhay. Kapag ikaw yung taong kaya niyang balikan sa hirap at ginhawa, mas lalo siyang mahihirapang isipin ang buhay niya nang wala ka. Yun ang tunay na dahilan kung bakit nabubuo ang matinding attachment. Kaya kung gusto mong maging hindi lang pansamantalang crush kundi isang taong hahanap-hanapin niya, alamin mo kung paano maging emotional anchor. Hindi ito flashy, hindi ito madaldal, pero ito ang sikreto kung bakit mas nagiging matibay ang koneksyon.
Number 8. The power of mystery. Habang mas nagiging close kami sa trabaho, hindi ko pa rin ibinubuhos lahat ng detalye tungkol sa sarili ko. Oo, nagkukwento ako, pero laging may natitirang bahagi na hindi ko agad sinasabi. Minsan, kapag tinatanong niya ako kung bakit hindi ako masyado nag-o-open tungkol sa mga plano ko, simpleng sagot ko lang ay, "Malay mo, balang araw makilala mo rin yung side na yon." Psychology explains this as the power of mystery. Kapag hindi mo agad ibinibigay ang lahat ng impormasyon tungkol sa sarili mo, nagkakaroon ng natural na curiosity ang babae. Instead of being predictable, nagiging intriguing ka. And ang curiosity, isa sa pinakamalakas na puwersa para mahook ang tao sa'yo. Naalala ko isang beses, nagbiro siya ng, "Parang ang dami mong tinatago." Ngumiti lang ako at sinabi, "Hindi lahat dapat madali mong malaman." Doon ko napansin, mas lalo siyang interesado kasi may thrill sa hindi niya agad nadidiskubre. Sa kasalukuyan, magagamit mo ito sa simpleng paraan. Hindi mo kailangang maging sobrang mysterious na parang secret agent, pero pwede mong ipakita na may mga aspeto ng buhay mo na unti-unti lang dapat niyang makilala. Para bang binibigyan mo siya ng dahilan para manatili dahil may bago siyang nadidiskubre sa'yo sa bawat araw. Ang mystery ay hindi pagiging malayo, kundi pagiging controlled sa pagbibigay ng impormasyon. Ang resulta, lagi ka niyang hahanapin kasi hindi siya nabobore at lagi siyang may inaasahan na bagong bagay mula sa'yo. Kapag naging predictable ka, nawawala ang thrill. Pero kapag may konting misteryo, mas lalo kang nagiging exciting sa paningin niya. Yun ang dahilan kung bakit yung iba, kahit simple lang, pero dahil may hidden side, nagiging sobrang interesting sa mga babae. Kaya tandaan, huwag mong ilatag lahat agad. Mas masarap kung unti-unti niyang nadidiskubre ang totoong ikaw. Doon nagsisimula yung adiksyon na hindi niya basta mabibitawan. Number 9. Emotional trigger points. Habang mas nagtatagal ang samahan namin sa trabaho, napansin ko na bawat babae ay may tinatawag na emotional triggers, mga bagay na kapag tinamaan mo, mas lalo silang nahuhulog. Para bang may mga switch sa puso nila na kapag na-activate, hindi nila mapigilan ang attraction. Psychology backs this up. Women are highly emotional beings. At kapag tama ang approach mo, kaya mong i-connect yung emosyon nila sa presensya mo. Halimbawa, isang beses nagkwento siya tungkol sa struggles niya sa pamilya. Imbes na basta makinig lang, sinabi ko, "Alam mo, kaya mo yan. Kung ako nga dumaan sa hirap, mas lalo ka pa." Simple words lang. Pero nakita ko sa mata niya yung relief at appreciation. Ang tawag dito ay paggamit ng emotional anchor. Sa tuwing mararamdaman niya ang struggle o lungkot, ikaw ang unang papasok sa isip niya bilang source of comfort. Yun ang nagiging dahilan para hindi ka niya basta makalimutan. Sa kasalukuyan, magagamit mo ito sa simple pero powerful na paraan. Alamin mo kung ano yung bagay na pinakamahalaga sa kanya, pamilya, pangarap, insecurity, o kahit simpleng hilig. Kapag doon ka nakapasok at pinakita mong naiintindihan mo siya, automatic, mas titibay ang emotional bond niya sa'yo. Pero tandaan bro, hindi ito para manipulahin.
Kasi kapag ginagamit mo ito sa maling paraan, madaling mabasag ang tiwala. Gamitin mo lang kapag genuine ang care mo para natural ang effect. Kapag naramdaman ng babae na totoo ka, mas lalong tumitibay yung attraction niya. At ito yung sikreto, hindi lahat ng lalaki marunong mag-trigger ng emosyon. Karamihan puro salita, pero walang tama sa timing at damdamin. Kapag na-master mo ito, hindi lang siya mahuhulog, kundi maa-addict siya sa presensya mo. Kasi sa huli, hindi sa hitsura o material na bagay nahuhulog ang babae, kundi sa lalaking marunong magpindot ng tamang buttons sa puso niya. Number 10. Totoong vulnerability at respeto. Maraming lalaki ang iniisip na kailangan nilang maging perpekto para magustuhan ng babae. Pero ang totoo, mas naa-attract ang babae kapag nakikita niyang marunong kang magpakita ng pagiging totoo at may respeto sa kanya. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng kahinaan ng sobra, kundi sa tamang balance ng pagiging strong at pagiging open. Kung babalikan natin ang kwento mo sa trabaho, halimbawa sa Mang Inasal, mas gugustuhin ng babae na makausap ang lalaking hindi puro yabang kundi marunong makinig. Kapag nakwento niya ang problema niya at hindi mo siya hinusgahan, kundi nakinig ka lang at nagpakita ng genuine concern, mas nararamdaman niya ang seguridad at tiwala sa'yo. Psychology base, ito ay dahil sa tinatawag na emotional safety. Kapag ang babae ay ligtas na mag-open up, naglalabas ang utak niya ng hormones tulad ng oxytocin na nagpapalakas ng emotional bond. Sa madaling salita, mas madali siyang ma-attach sa'yo dahil alam niyang kaya mong alagaan hindi lang ang katawan niya, kundi pati ang damdamin niya. Practical na diskarte dito ay simple lang. Kapag may sinabi siya, ulitin or i-acknowledge mo ang narinig mo. Halimbawa, kung sabi niya, "Pagod na ako sa trabaho," pwede mong sagutin ng, "Oo nga, ramdam ko yung pagod mo. Anong nakakapagpagaan ng stress mo kadalasan?" Ganyan lang kasimple, pero malakas ang impact. Yung isa pang technique ay ang pagiging consistent. Hindi kailangan ng grand gestures palagi. Mas importante na ginagawa mo ang sinabi mong gagawin. Kung sabi mong tatawag ka, tumawag ka. Kung may pangako kang simpleng bagay, tuparin mo. Soft chain was malilaya na bagay na nabubuo ng malaking tiwala. Dagdag pa rito, laging igalang ang boundaries niya. Kung hindi siya ready o gusto niya ng space, huwag mong pilitin. Ang babae ay mas naa-attract sa lalaking marunong maghintay at marunong magbigay ng respeto. Kapag nakita niyang kaya mong i-handle ang sarili mo, kahit hindi ka laging kasama niya, mas lalo ka niyang mamimiss. Sa huli, ang totoong vulnerability at respeto ay hindi technique lang, kundi lifestyle. Ibig sabihin, maging consistent ka hindi lang sa kanya kundi sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Kapag nakita ng babae na totoo ka at hindi ka naglalaro, hindi mo na kailangang maghabol. Kusa siyang mahuhulog at ikaw ang pipiliin niya.
Naging kami ng babae na nakilala ko noon sa trabaho at umabot kami sa mahabang relasyon. Pero gusto kong sabihin ng diretsyo, hindi naging posible yon dahil sa swerte lang, kundi dahil sinubukan kong gamitin ang ilang psychology techniques na tinuturo ko sa'yo ngayon. Totoo, gumana sila. Pero dito ko rin napagtanto na ang paggamit ng ganitong diskarte ay may kaakibat na responsibilidad. Ang dark psychology ay parang kutsilyo. Pwede mong gamitin para magluto at magbigay ng pagkain, pero pwede rin itong makasakit kapag ginamit sa mali. Kaya dapat mong tandaan, lahat ng tinuturo ko ay hindi para manipulahin ang babae sa panloloko, kundi para mas maintindihan ang dynamics ng attraction at relasyon. Dapat mo ring isipin na ang mga teknik na ito ay hindi magic spell. Kahit anong gawin mo, kung hindi talaga siya interesado o kung may ibang priorities siya sa buhay, hindi mo pwedeng pilitin. Ang respeto at pagtanggap sa boundaries ng babae ay mas mahalaga kaysa anumang diskarte. Sa relasyon ko noon, naging malinaw sa akin na ang pinagmulan ng tunay na connection ay hindi lang yung techniques, kundi yung authenticity. Oo, nakatulong yung dark psychology para mapansin niya ako at mahulog siya sa akin. Pero yung nagpahaba sa relasyon namin ay respeto, tiwala at pagkakaintindihan. Kaya kung gagamitin mo ang mga natutunan mo dito, gawin mo ito sa paraang hindi sumisira, kundi nagtatayo ng pundasyon. Kung gagamitin mo ito para manloko o para lang makuha ang gusto mo, darating din ang araw na babalik sa'yo ang epekto ng maling gawa. Tandaan mo, ang tunay na lalaki ay marunong gumamit ng karunungan para sa ikabubuti. Mas malakas ang attraction kapag nararamdaman ng babae na hindi mo siya ginagamit, kundi totoo ka sa nararamdaman mo. Ang dark psychology ay magiging mas epektibo kapag isinama mo sa sincerity, consistency at respeto. Sa huli, gamitin mo ito para mas maintindihan ang babae, hindi para kontrolin siya. Dahil ang pinakamatibay na relasyon ay yung nabuo sa katotohanan at mutual respect, hindi sa laro o panandaliang excitement. Ngayong natutunan mo ang mga diskarte, psychology techniques na pwedeng magpa-addict sa isang babae, sana ay naging malinaw sa'yo na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nasa tactics, kundi sa tamang paggamit nito. Kapag ginamit mo sa tama, makakatulong ito para mas maging confident ka at mas maintindihan mo kung paano gumagana ang attraction. Pero kung gagamitin mo lang ito para pansamantala o para sa maling dahilan, tandaan mo na wala itong magandang patutunguhan. Ang tunay na respeto at tiwala ay hindi pwedeng pekein. Kapag totoo ang intentions mo, mas tatagal at mas magiging matibay ang relasyon na mabubuo mo. Kung ikaw ay seryoso sa growth mo bilang lalaki, alalahanin mo na hindi natatapos dito ang proseso. Ang diskarte ay umpisa lang, pero ang pagpapanatili ng respeto, tiwala, at emotional maturity ay siyang susi para mas maging habulin ka hindi lang ng babae, kundi ng mga tao sa paligid mo. Gusto kong ipaalala rin na ang lahat ng natutunan mo dito ay hindi para gawing laro ang babae, Tao siya, may emosyon at may sariling choices. Kapag natutunan mong pahalagahan iyon, mas lalo kang tatagal at mas lalo kang rerespetuhin. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Dahil marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa psychology, dark tactics, at mga diskarte na pwedeng magpabago sa pananaw mo sa relasyon at sa sarili mo. Maraming salamat sa lahat ng nanood hanggang dulo. Lalo na sa mga sumusuporta sa ating channel, kayo ang dahilan kung bakit patuloy tayong lumalago at mas nagiging matibay. Ang community na ito ay para sa lahat ng gustong matuto, hindi lang para sa panliligaw, kundi para sa personal na growth. At tandaan mo, sa bawat hakbang na ginagawa mo, may choice ka kung paano mo gagamitin ang kaalaman. Piliin mong gamitin ito para sa tama, para sa ikabubuti ng sarili mo at ng iba. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay nasa responsibilidad kung paano mo ito pinapakinabangan.